Ang puso ko'y payapa, pangako'y abot kamay.
Mula sa munting bata sa sabsaban, isinilang ang pag-asang dala ng Kapaskuhan. Tulad ng tala sa gitna ng dilim, hindi patitinag ang ningning ng pagmamahal sa ating kapwa.
Halina't muling humugot ng inspirasyon sa diwa ng Pasko. Patuloy na bumangon sa pagod ng mga bagyo. Tulad ng mga bituing nagkakapit-bisig, di kukupas ang sama-sama nating pananalig.
Maligayang Pasko po!
At manigong bagong taon sa ating lahat.
Kaya't panangaro ang kulay ng Pasko, paghigugma, pagkamuot, ang kulay ng Pasko, lugkot, amor, ang kulay ng Pasko, pag-ibig, love, ang kulay ng Pasko. Maligayang Pasko at matagumpay na bagong taon!